Mapagpalang araw sa atin ngayon mga kasaka. So ngayong araw nga pala mga kasaka, so mangunguha muna pala kami ng pambubong, yun ay anahaw mga kasaka, kasi mas maganda yon pambubong. Hindi kagaya sa yero na mainit talaga mga kasaka. Kaya ang ibububong namin ngayon mga kasaka ay yung anahaw. Kaya ngayong araw naman ito mga kasaka ay nagsama-sama kami, nagtulungan kami dito, yung si Papa at yung mga kapatid ko mga kasaka.
Kaya naman mga kasaka, sa araw na to ay ito nga, nagsama-sama kami at umakyat kami dito sa bundok, dito sa may barangay Kantor na mga kasaka, at nanguha kami ng anahaw. Ito kasi mga kasakang magandang pambubong sa bahay, hindi kagaya sa yero mga kasaka is napakainit talaga, lalong-lalo na pagka mainit ang panahon mga kasaka. At pagka umuulan naman mga kasaka, pag yero yung binububong namin dito sa probinsya ay sobrang napakaingay talaga. Siyempre mga kasaka, so naisipan nga namin magbaon na lang kami at dito na lang kami magluto para sa aming pananghalian mga kasaka. Kaya naman mga kasaka, dito na kami manananghalian dahil yung bundok na to dito sa kantor na nakukuha namin ng anahaw mga kasaka ay sadyang napakalayo talaga. Pero kahit napakalayo mga kasaka ay talagang pinagtiyagaan namin to at nagtulungan kami ng aking kapatid, Bayaw at si Papa.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala.
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala.
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod na ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa.
Kape mga kabukid.
Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating At darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan.
Enjoyin lang ang kahirapan, huwag kang panghinaan. Darating at darating din tayo sa ating inaasam. Tuloy lang, Panginoon ay di tayo iiwanan. Magtiwala
Kahit na anong mangyari, kutsain, ibaba man ng marami, kung mahirap ay hindi yan basihan. Sipagan at sipagan, kabutihan ay palaging tuloy lang. Napakasarap mabuhay sa simpleng pamumuhay kung saan dito tayo ay sanay. Dati pang naglalakbay sa kahirapan, pagod ako pero tiniis ko lang at tinitiis ko lang. Lalo't merong pamilyang umaasa, nagbibigay pag-asa, nagtutulak para umabante pa, para ituloy ko pa ang mga nasulat na at pinapangarap pa. Kahit di man sigurado, malabo man masyado ay tinutuloy-tuloy. Kahit para na akong lumalangoy sa nagbabagang kumunoy. Hirap pag-iwasan proseso'y enjoyin mo lang at laging tatandaan.